Tatay ni A J Raval na si Jeric Raval may tatlong bilin kay Aljur. Inamin nga ng dating action star na si Jeric Raval na may tatlong bagay siyang ibinilin sa aktor na si Aljur Abrenica nang maging jowa nito ang anak niyang si A J Raval. Sa kanyang panayam ay natanong siya kung ano ang reaksyon niya sa pagkakaroon ng relasyon ng dalawa. Inamin nga ni Jeric na nakausap niya si Aljur nang maging magkarelasyon ng dalawa at may tatlo nga siyang bilin para sa aktor. Aniya pa ni Jeric, talagang kinausap niya si Aljur ukol rito, lalo na at bata pa ang kanyang anak na si A J Raval. Unang-una nga niyang nilinaw kung hiwalay ba talaga ito sa asawang si Kylie Padilla. Sumagot naman daw ng oo si Aljur Abrenica. Pinaliwanag din ni Jeric Raval na ayaw niyang masabihan na kinukonsinti niya ang mga ito, lalo't kaibigan niya ang biyanan ni Aljur na si Robin Padilla. Aware naman daw ang lahat na bago ang pag-amin ni na Aljur at A J sa kanilang relasyon ay hiwalay na sina Kylie at Aljur. Una ngang binili niya na bata pa ang kanyang anak at ayaw niyang masangkot sa anumang gulo. Pangalawa nga ay matalik niyang kaibigan si Senator Robin Padilla at ayaw niyang mapahiya dito. Pangatlo nga ay binili niya kay Aljur na ayusin ang sarili nito para pag-ayos na ang lahat ay gusto niyang pakasalan nito ang kanyang anak. Matatandaan noong nakaraang buwan lang rin nang ibandera nila sa madlang people ang larawan kung saan masayang nakikipagbanding si Aljur kasama sina Jeric at ng buong pamilya nito. At lately naman ay muling naging laman ng balita sina A J, Aljur at Kylie nang punahin ng netizen ang pag out of town trip ni na Aljur at A J. Dito nga inisplok ng anak ni Jeric na hindi siya ang rason ng paghihiwalay ng dalawa. Aniya pa ni A J, pinili na lang daw niyang huwag sabihin ang babaeng totoong naging dahilan ng hiwalayan ng dalawa, lalo na't may mga anak na raw ito. Pasasaan ba't malalaman din natin mga kachika kung sino nga kaya ang tinutukoy nito. So that's for today mga ka-E U. See you at my next chika.